Mga vlogger, today gumising tayo ng maaga dahil may mga sinali tayong mga kalapate natin sa S M B P C. Sana makauwi lahat ng ating mga kalapate. Dito sa ating area, medyo maambon siya. Ayan mga ka-vlogger, oh. Kapag ganitong may, uh, umaambon or umuulan, kapag may karera, ang tawag nila o ang tawag ng karamihan ay SMASH. Pahirapan magpa-uwi ng kalapate. Kaya sana makauwi lahat ng ating mga kalapate. Doon naman sa area na pag-release ng six forty-five A M, hindi daw umuulan. Pero dito sa ating area ay umaambon. Huwag na sanang lumakas para sa gano'n, hindi mahirapan umuwi yung ating mga kalapate. I-update ko na lang kayo mga ka-vlogger kapag may napauwi na tayo mga kalapate natin. Ayan, good morning ulit mga ka-vlogger. six forty-five A M, nirelease mga kalapate natin. Ang update natin ngayon dito sa area natin, lumalakas na yung ulan. Kaya sana makayanan ng mga kalapate natin na makauwi sila dito sa area natin. Ayan mga ka-vlogger, oh. Ito ang update. seven twenty-one na ng umaga. Kaya sana kayanin ng mga kalapate natin na makauwi. Kaya habang tumatagal mga ka-vlogger, lumalakas yung ulan. Kaya sa tingin natin talagang mahihirapan ang mga kalapate natin. Makikita natin mga ka-vlogger kung, kung makakapagpa-uwi tayo ng mga kalapate natin dito sa area natin kahit malakas ang ulan. I-update ko na lang ulit kayo mamaya mga ka-vlogger kapag may nakauwi na ng mga kalapate natin. Yan mga ka-vlogger, ang update natin ngayon ay wala pa rin tayong napapauwing kalapate. six forty-five A M, nirelease ang mga kalapate. Ngayon, ang oras natin ay ten twenty A M na. Wala pa din tayong napagpa, uh, nakakauwing kalapate. Malakas po ang ulan dito sa area natin. Hindi lang po natin alam dun sa mga dadaan ng bayan ng mga kalapate natin kung malakas din po ang ulan.
Kahit marami na nakapagpaklak, umaasa pa din tayo na uuwian tayo ng ating kalapate kasi may tiwala tayo sa alaga nating kalapate. Yan mga ka-vlogger, oh, malakas pa rin ang ulan dito sa area namin. Kaya sana makauwi pa rin ang ating mga kalapate. I-update ko na lang ulit kayo mamaya mga ka-vlogger. Good morning mga ka-vlogger. Ngayon lang nagsiuwian yung mga kalapate natin na sinali natin sa S M B P C. Sa kadahilanan na kahapon ay talagang sobrang lakas ng ulan dito sa area natin. Pero nagpapasalamat tayo dahil nakauwi ang ating mga kalapate. Yan mga ka-vlogger, oh. Inuwian tayo ng kalapate natin, oh. Talagang dito sa area natin, kasagsagan ng sobra lakas ng ulan mga ka-vlogger. Oh, ito po yung mga panlaban natin, oh. Kaya nagpapasalamat tayo na inuwian tayo ng kalapate natin. Yan, oh, ka-vlogger, oh. Ito yung mga panlaban natin. Halatang talagang sinugod nila yung ulan kasi basa-basa pa yung pakpak nila. Kaya inaasahan ko na <clears throat> mahihirapan tayo makapagpa-uwi ng kalapate. Bawi na lang ulit sa next racing ulit. Ayan pa yung sticker mga ka-vlogger, oh. Kaya naman hindi sila bumaba o sumilong sa ibang loop. Talagang itong kalapati natin na to na baka na mahingalan sila dahil sobra lakas ng ulan at hindi nila kayang umuwi. Maaraw na dito sa area natin. Nakita natin papasok sila sa loop natin. Kaya yun yung pinagpapasalamat natin mga ka-vlogger na nakauwi mga kalapati natin.